Eto, wag na ho natin patagalin para po mabigyan po tayo ng magandang pagkakataon, magandang mensahe para maging makabuluhan po ang ating pong mahal na araw. Semana Santa ngayon pong linggong ito. Ngayon pong um, uh, linggo ng Palaspas, Domingo de Ramos, Palm Sunday, makakausap, makakasama natin ang Rector and Parish Priest ng The Cathedral Shrine and Parish of the Good Shepherd. Yan po yan sa may Fairview, Quezon City, si Father Antonio Labiao Junior Father Tony, good morning po sa inyo, sir. Si Orly Trinidad po ito sa D Z B B at isang maligaya at makabuluhang Palm Sunday po sa inyo, Father.
Ay, uh, magandang umaga po, Sir Orly, at saka lahat ng mga na nakikinig sa inyong programa.
Orly na lang po, Father. Minsan po ako nakapanig, nakapakinig na ho ng inyo pong misa dyan po sa Cathedral and Parish of Good Shepherd, uh, Father. Um, meron lang, meron lang siguro tayong magandang ipaalala. No po? Siguro pwede ko simulan yan, Father, sa pinakamensahe. Ano ba ang ating makukuhang aral oh, na dito po sa Linggo ng Palaspas ngayon pong April thirteen, uh, Father Tony?
Um, itong uh, Linggo ng Palaspas, ito yung pagbukas ng uh, buong uh, pagdiriwang ng Semana Santa. So, ang may dalawang bahagi ang selebrasyon ngayong araw. Una, yung pagbabasbas ng mga palaspas.
Mm-hmm.
Ito ay isang pagsasariwa o pag-alala sa tinatawag na na triumphant entry of Jesus sa Jerusalem.
Jerusalem. Osana!
Uh, oh, Osana, kaya uh, yung decision niya na pumasok sa Jerusalem, kahit na nanganganib yung buhay niya doon, pero tinuri ito ng mga tao na na isang uh, matagumpay na di, uh, pag uh, decision para sa kanila bilang isang hari, handa siyang mag uh, uh, harapin yung uh, mga pagsubok na yan.
Yan, Osana.
So that's the first part of the celebration, yung mga palaspas, simbolo ng pag-welcome uh, ng, uh, ng pagpasok ni Jesus sa Jerusalem.
Opo.
Pangalawa, itong pagbasa ng pasyon, no? Yung uh, mismo yung na, na naranasan ni Jesus na paghihirap at ng kanyang kamatayan sa loob ng Jerusalem.
Okay. Um, kayo na ho kasi, aking pinasimulan, marami hong aral ang makikita tayo sa Biblia, pero pinakamarami talaga yata yung huling araw ni Jesucristo. Isa na ho dyan, yung binabanggit natin, binanggit niyo, Father uh, Tony, na pagpasok talagang welcome na welcome siya. Kumbaga ho sa kasalukuyang panahon, trending na trending, kaya excited yung mga tao sa kanyang pagpasok. But after four or five days, so sumisigaw ng Osana, ay sumigaw din po na siya ipako sa krus. Maraming aral po yan, ano, uh, Father Tony. Isa na ho dyan kung papaano nababago ang pananaw ng isang tao pag meron siyang nakitang isang bagay na mukhang hindi ko pala kakampi to.
Ah.
Kasi ang unang ginawa nito, nag-sidewalk clearing sa templo, naapektuhan yung negosyo ni Daddy. Yung mga ganong, yung mga ganong pananaw na pag hindi paborable sa iyo ang sinasabi o yung ipinapangaral ng isang tao, eh wala.
<laughs> Okay.
Oo. Sa halip na ipagpatuloy pagsigaw ng Osana, sisigaw mo, eh, ipako sa krus yan, Father Tony.
Oh. Ah, totoo yan ang uh, yan, yan ang realidad ngayon, Orly, na ang, hanggang ngayon yung pagkabalingbing ng tao, uh, tawag natin yan balimbing, nung uh, madaling magbago ang uh, isip at panindigan.
Hanggang ngayon yan. Hanggang ngayon po.
Ngayon ay uh, kaibigan mo dahil may may interest, pero pagdating ng uh, panahon na nawala na yung interest, naging kaaway mo na, no?
Mm-hmm.
Uh, so halimbawa yung kay Jesus, yung nag-welcome sa kanya, sumisigaw na uh, Osana ang hari ng mga Hudyo, yun din ang uh, parehong tao na sumigaw na siya ipako sa krus dahil uh, maraming kadahilan, may takot, may interest, or mag, uh, nagpapalakas sa sa rehimen noon o sa mga uh, mga may kapangyarihan noon sa Jerusalem.
Mm-hmm. Okay, isa rin sa hindi ko makakalimutan na, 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 na lagi nating nababanggit yung uh, panahon ng uh, ganito, no, na Palm Sunday, ay yung uh, eh kaya siguro sumigaw ng ipako sa krus kasi ini-expect nila yung magpapagaling ng may karamdaman, yung bubuhay ng patay, yung magpapamukbang, yung nagpakain ng pagkarami-rami, kukonti <laughs> tinapay sa isda lang, gano'n. Yun ang ini-expect nila mangyari. At higit sa lahat, yung trending na story noon na sa isang handaan na ubusan ng alak, yung tubig ginawa niyang alak. So lahat la, lahat ng senaryo ngayon na naging dahilan kaya na kaya nakilala nila, naging bukang bibig ang pangalang Jesus Christ o Jesus, ay hindi nangyari nung pumasok siya sa Jerusalem kung hindi, yun nga, uh, nangaral, na kinontra ang aral ng mga Pariseo at uh, inalis yung mga mga maling negosyo sa paligid ng templo, Father Tony.
<laughs> Ay yung isa pang uh, ang kaisipan ng mga Hudyo noon na ang, ang tingin nila kay Jesus ay isang hari na magpalaya sa kanila sa sa uh, uh, power ng mga Romano. Pero noong uh, pagpasok sa Jerusalem, parang uh, siya ay helpless. Ay, ito bang hari na tinuturi natin? Akala natin may mga kapangyarihan siya, no? Pwede siyang gumawa ng milagro, gawin tinaang bato tinapay, o magpala ng uh, bino.
Mm, yan. Oo.
Bakit siya ngayon ay ganyan? So, uh, na, na, nabigo ang kanilang uh, mga hangarin sa taong ito. Parang yan ang isa ring dahilan kasi iba yung kanilang expectation sa pagkahari ng ni Jesus.
Mm. Parang ano, no, parang parang uh, parang doon natin makikita na yung ganong asal hanggang ngayon meron pa rin sa atin dahil pag hindi umakma sa ating expectation, talagang ang nire-request natin, kulang na lang talaga sabihin, ipatay, papatay. Ano? <laughs> Father Tony, hanggang ngayon, may, hanggang ngayon may ganyan tayo mga kaisipan. Uh, yan, yan ang ating uh, nakakalungkot lang dahil inaalala natin tuwing uh, uh, Semana Santa, yung mga yon, una pa yun, pa, ano pa yun, uh, Father Tony, sila pa unang pumipila pag Ash Wednesday hanggang sa panahon ng bisita iglesia, nakikita mo sila sa pilahan. Pero pagkatapos ng Semana Santa, yung aral na yon, yung gustong, yung mensahe ng, uh, ng buhay at pagkamatay ni Jesucristo mukhang nawawala sa atin, sa ilan sa atin, Father Tony.
Oo, uh, kaya kailangan natin orly din na kaya in, sinasabi natin itong uh, semana na ito ay uh, Santa, no? Uh, sinasabi natin Holy, Holy Week. So, ang ibig sabihin ng holy kasi, uh, sa Grigong salita yan, hagios, ibig sabihin distinct or set apart or kakaibang linggo. Na sana na ang itong linggong ito ay kakaiba sa lahat ng mga linggo ng buong taon, na tayong lahat ay dapat tumanggap na sa may may panahon tayong mag-reflect, magdasal, magsakripisyo at uh, alalahanin natin to confront ourselves na ano ba yung ating mga bisyo, ang ano ba yung ating mga buhay, Kristiyano pa ba, ayon pa ba sa mga values ng ating Panginoon, ang ating paggamit ba ng ating buhay, ang ating kapangyarihan ay para sa uh, common good. No, we have to confront all this. So tapos, kung magawa natin yan in prayer, masasabi natin na itong Holy Week na ito ay talagang holy. No, kakaibang semana sa karamihang semana ng ng buong taon. So sana man lang, no, ngayong week na ito, uh, mapagsisiyan natin, makilala natin, pagsisiyan natin kung ano ba yung mga nagawa nating pagkakamali, kasalanan na nagpahirap at uh, naging dahilan din ng uh, maraming karahasan at uh, kasiraan ng buhay sa mundo natin.
Oo. Nakakalungkot lang isipin na, uh, Father, pero nung una kasi Noong mga unang mga panahon, mga nakaraang mga taon, iniisip ko baka nagkakamali lang ako siguro ng observation. Pero parang unti-unting nahalata ko mukhang nagkakatotoo yung mga na, uh, na o-obserba din na sa ating mga kapwa Kristiyano na ang Holy Week hindi ito nakikitang panahon para pag magnilay-nilay, mag- mag-reflect uh, tungkol sa sakripisyo at buhay ni Jesucristo, kundi nakikita nila itong pagkakataon para magpunta sa beach, magpunta sa malalamig na mga lugar, uh, kumain ng hindi nila naka, na, na, o pumunta sa mga lugar na hindi nila napupuntahan at kumain doon ng mga namimiss sila mga pagkain.
<laughs> uh,
Parang ando doon na ba, unti-unti naman nawawala ang focus sa reflection uh, pag Semana Santa, Father Tony?
uh. Oh, totoo yan, Orly, di ba? May, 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 mayroon, mayroon tayong isang kaugalian na gusto lang natin makibahagi sa sa tagumpay, sa kaluwalhatian ng ibang tao, pero ayaw nating uh, makilahok, makisabay. No? So halimbawa, we want just uh, glory, but we don't want to walk with Jesus in His pain and suffering. We want to be exempted, di ba? Parang ganun yung ating uh, mentality ba, na medyo harapin natin yan kasi yan ang dahilan din ng maraming kasiraan. Ang mga Pilipino palaging humahanap kung pwede siya maging exempted. Uh, <laughs> hindi naman pwede siguro, no? Kung gusto nating maging matagumpay ang buhay natin, sama-sama tayong makipaglakbay at harapin yung mga paghihirap din.
Mm-hmm. Uh, sa bagay, hindi naman hindi naman uh, siguro natin mapipigilan dahil baka nga naman sa panahon nandun sila sa isang lugar na uh, malayo sa kabihasnan, eh doon nila makikita at mapapansin yung aral ng buhay ni Jesucristo. Eh, wala sigurong problema yon. Pero yun lang, eh, wag nating wag nang kaligtaan kung bakit meron tayong uh, mahal na araw. May araw na uh, Huwebes Santo at may Biyernes Santo at may linggo ng pagkabuhay, Father Tony.
Totoo yan. So kahit saan tayo sa ngayong linggo, either sa ibang lugar o sa bahay or uh, kung saan man sa labas ng bansa, ang importante na maalala natin na may Panginoon na naghirap para sa atin at uh, dahil sa kahirapan at kamatayan na yan, nagkaroon ng buhay ang mundo, ang tao. So ganun din sa atin na uh, mai, ma, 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 sana mabalikan natin yan na kung mayroon man tayong buhay ngayon, dahil din yan, bunga na rin yan sa mga mga sakripisyo ng maraming tao sa paligid natin. So sana yung di mawala yung utang na loob natin sa mga taong naghirap para sa atin, na Kung saan man tayo, maalala sana natin na ang Panginoon ay mayroong buhay pa para sa atin at wag natin, hindi natin makakalimutan na may, may Diyos sa mundong ito na nagbibigay sa atin ng buhay.
Mm-mm.
Yan nga, Jubilee year ngayon, Orly, na may mayroong tema na, na uh, hope does not disappoint. Yan mahalaga sana na isipin natin na ang pag-asa natin sa Panginoon, hindi nabibigo yan. Basta wag tayo lang humiwalay sa Kanya. Hindi natin siya nakakalimutan sa ating buhay.
Magandang ano, magandang mensahe 'yan dahil meron pa rin hanggang ngayon nagtatanong anong kaibahan ni Judas kaysa kay, kay, kay San Pedro. Kasi dalawang nagkanulo ito kay Jesus, tama ba, Father Tony? Uh, yung yung si Judas uh, itinuro, hinalikan niya at sinabing ito yung at doon inaresto, yung nagbigay ng go signal na pag-aresto.
Yes, yes.
Si San Pedro, mas matindi ginawa ni San Pedro, tatlong beses sa pinagkanulo si Jesus, hindi ko kilala yan. <laughs> Pero si San Pedro, naging siya pa ang ama pundasyon ng uh, simbahan uh, ng ano ng uh, ng uh, Katoliko ni Jesucristo. Pero pareho sila nagkasala. So yun siguro pag binabanggit nyo kasi hope and faith. Siguro sa huling sandali si San Pedro humingi ng patawad at nagbalik loob. Si Judas kasi parang makikita natin sa mga huling bahagi sa, sa mga aral sa Biblia. Hindi ko lang alam kung malinaw yung kanyang paghingi ng kapatawaran, pero may, may, may mga portion doon na parang binalik niya yung pesetas, tatlumpung pesetas sa mga Pariseo. Tama ho ba yung observation na yun, Father Tony?
Ah. Ah, pareho sila nagkasala, Orly, no?
Mm.
Matitindi mga kasalanan. Pero alam mo naman ang Panginoon, hindi naman yan tumitingin lang sa kasalanan sa atin.
Tama po.
Ang kaibahan nila, si Pedro, naalala niya nagkamali siya at humingi siya ng patawad, naki, naki, nagbabalik loob. Si Judas, parang ang bunga ng kanyang pagkakasala, despair.
Mm-hmm.
Ah, uh, wala, hindi niya na kayanan na humingi ng ng patawad. Yun ang kaibahan doon. Hindi siya nag humingi ng patawad, no?
Oo.
Ah, uh, kaya ma in despair siya, desperate siya.
Yung pa, hindi na nga, hindi na nga, hindi, Father Tony, uh, susugan ko lang yan.
Yun ang naging uh, dahil kamatayan niya.
Hindi na nga, tama ba na hindi lang siya humingi ng patawad, nagpakamatay pa siya na ayaw, na ayaw. <laughs>
<laughs> Totoo yan, totoo yan.
Tama po ba, Father Tony?
Uh, so, but because of despair, nag-suicide siya, di ba?
Uh, ma-pride pa rin, ano? Ma-pride. Mm. Mm, ma-pride pa rin hanggang sa huli sandali. Huli na lang ito, Father. Naku, sarap ng kwentuhan natin eh. Bihira lang mangyari ito sa buong taon. <laughs> Ngayon, para daw meron silang libreng uh, uh, recollection on air.
<laughs>
Wow, okay. <laughs> Ito, panghuli na lang siguro, Father Tony. Uh, kasi kayo na binabanggit ko yung parallelism, yung mga huling araw ni Jesucristo.
Sa, sa kasalukuyang panahon, kung ano ho yung, yung ugali ng tao na hanggang ngayon hindi pa rin nawawala. Kahit dalawang libong taon nang mahigit na nagsakripisyo at uh, gumawa ng uh, na, nag, nag, ano, nag-alay ng buhay at nabuhay na maguli ang Panginoong Jesucristo, hindi pa rin nawawala. Ito, ito kasi binanggit ko yung si Kaina, si Barabas. <laughs> Eh ito may nag-react eh. Huwag mong i-compare sa kasalukuyang panahon daw ang uh, eleksyon sa Pilipinas. Hindi ito against Jesus, eh, Jesus, Jesus Christ against Barabas. Sa uh, hilera daw po ng mga politiko, ito ay Barabas versus Dimas. Para para. <laughs>
<laughs> ah, ang
Anyway, ano ano na lang siguro, siguro hindi hindi na mahalaga rito yung aral ng buhay ni Jesucristo, yung choice, yung ating pagdidesisyon na minsan ay naghahatid sa atin sa maling sitwasyon, uh, Father Tony.
oh, ah, uh, ganun na, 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 naalala ko, Orly, yung sinasabi mo yung yung mga tao sumisigaw na si Barabas ang palayain, ipako si Jesus sa krus.
Oo. Si Jesus. Opo.
Kaya naalala ko yung mga minsan ginagamit din natin yung Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people, the voice is the voice of God. Not all the time.
Parang mali daw, parang parang maling context yata yan, yung Vox Populi Vox Dei. Uh, kung kung pagmumulan yun sa sinasabi ni Char, ano si Charmaine, Charmaine uh, ano sa, sa history ko na ba naalala yun eh.
Totoo yan. Not <laughs> Oo, oo.
Ginamit yung Vox Populi Vox Dei in a negative pretext na sinasabi, wag ka, wag tayong maniniwala sa Vox Populi Vox Dei <laughs> dahil minsan yan ay mob.
Ah. So, so sa so, oo, totoo yan na not all the time yung ang uh, voice of the people is the voice of God. Uh, kasi yan ang ang halimbawa na eh. Yung sa passion story na mga, mga the voice of the people, ang sigaw talaga nila si Barabas ang palayain, uh, si Jesus ang ipako sa krus. Yun ba ay boses ng, ng, ng Diyos, di ba? Uh, so anyway, isa yan siguro na pag, pag nilay-nilayan natin, uh, uh, mag, maging discriminating tayo, maging, uh, maging discerning tayo sa pagtingin ano ba yung totoong boses ng Diyos uh, sa panahong ito. Uh, basta importante, ang, ang Diyos ay lumilikha ng buhay, hindi kumikitil o pumapatay ng, ta- ng buhay. So mahalaga yon, no? Basis na yon sa discernment. Pangalawa, importante na paalalahanin natin na ang Diyos naman nagpakita ng halimbawa to serve, not to be served. So tayo mga Kristiyano, lalo na mga leaders, nandito tayo para maglingkod, para magbigay buhay uh, at uh, uh, tuparin, paglingkuran ang uh, ang uh, karamihan, no? Yan ang yan ang lesson ng Passion eh. Jesus suffered for the for all, for the common good. Hindi niya niligtas yung sarili niya at na-sacrifice yung common good. So I think sa Holy Week, baka pwede nating pagnilay-nilayan, am I willing to sacrifice for the common good, para sa kabutihan ng karamihan, na hindi babaliktad. I-sacrifice ko ang buong buong sangkatauhan, buong community para lamang sa sarili kong ambisyon. Baliktad yun, kamatayan ang resulta nun. So sana uh, isang aspeto na yung pagnilay-nilayan natin na it is worth sacrificing ang ating buhay, ang ating uh, samahan, ang ating komunidad, ang ating bansa, kasi yan ang panawagan para sa atin.
Mm.
Sana, uh, Orly, yan ang maging uh, gabay natin ngayong uh, uh, week na ito para maging maging mahal na araw, maging holy at maging santa ang ating simana.
Maganda yung sinabi niyo, Father Tony. Siguro maganda ring isipin yan sa panahon ng eleksyon. Isipin natin, hindi lang ho tayo uh, gumagawa ng isang bagay pa, dahil ito ay ating karapatan. Kung hindi, may, tayo gumagawa rin ng ultimate sacrifice, no, sa pagboto uh, ng mga tamang opisyal dahil nakasalalay dyan ang kinabukasan ng ating mga anak. Tama, Father Tony, ano? Ganda yan.
Ah, totoo yan na uh, ang ano, uh, wag nating i-sacrifice ang uh, ang buong bansa dahil sa pangsarili lamang kapakanan, no? Uh, alam natin ang pagboto ay isang sagradong uh, uh, gawain ng isang uh, ng isang mamamayan, lalo na isang Kristiyano.
Mm-mm.
So sana manatiling banal o sacred yung ating gagawin ngayong Mayo uh, twelve, no? May, May twelve ang election, and uh, make that that your vote, no, a sacred one, because your vote can can help promote common good, no, in this country. Kung mahal nating bansa natin, sana willing tayo mag-sacrifice na wag nating ibenta ang ating boto, no? Kasi alam niyo, ang pagbibenta ng boto, yan ang source of all corruption in our in our life, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Dalawang salita yung corruption na Orly eh. Yung uh, core ay puso, tapos yung rupture, no? Uh, pag uh, ba- ba- basag, no? Bas- pagkabasag.
Mm-mm.
So kapag ang ikaw ay nagbibenta ng boto, ikaw ay nagkamkam ng kayamanan ng ng ibang tao, no, ay corrupt ka, ibig sabihin basag ang iyong puso. So wag naman natin siguro tingnan na ay na nangungurap ako, basag palang puso ko.
Alright.
Parang hindi, hindi magandang tingnan, di ba? Na ikaw ay may basag na puso.
Alright.
<laughs>
Okay. Father Tony, ako'y nagpapasalamat muli sa inyong binigay na uh, pagkakataon sa amin ngayon po, napakahalaga at napakamabunga at puno-puno ng mensahe ng Linggo ng Palaspas. Father Tony, salamat po sa inyo, sir. And regards sa ating mga kapuso dyan sa Cathedral Shrine and Parish of the Good Shepherd, uh, Father Tony. Thank you po, sir.
Orly, uh, God bless you po at lahat ng mga nakikinig at nagsubabay sa programa.
Salamat po. Maraming salamat. Father Antonio Labiao Junior, mga kapuso, Rector and Parish Priest sa Cathedral Shrine and Parish of the Good Shepherd. Diyan po yan sa Fairview, Quezon City, mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.